Hi mga ka-nice! Uh, bali, nag-email ako sa Singlife Philippines kung paano ko i-cancel ang na-purchase ko na insurance. Bali, yung three in one na plan. Kasi gusto kong mag-purchase ng one hundred in one. So, kaya gusto ko i-stop yung aking uh, three in one. So, nag-email sa akin si Singlife at tinuruan niya ko kung paano. So, sabi niya, punta tayo dito sa GInsure. Tapos, ito, click natin yung My GInsure. Tapos, itong three in one protection plan, ito yung gusto kong i-cancel. So, i-click natin ito. Tapos, punta tayo dito sa services. At hanapin natin ang cancel policy. So, ito yun. Tapos, ito yung kanyang tanong, would like to know why you are canceling. So, may options dito. Yan, ito yung pagpipilian mo. So, ito siguro yung ilalagay ko na I can't pay anymore. Yun. Tapos, cancel policy. So, ayun guys, check natin yung Gmail ko. Siguro si Singlife na ito. Check natin yung Gmail. Yun, nag-email si Singlife. Tapos yun sabi niya, your policy cancellation notice for three in one protection plan with ganito. This is to confirm your request to cancel your three in one protection plan. Yan, so okay na to, mga ka-nice. Coverage will only be until November twenty-one. Yun, kasi nag, kanina lang, kaka-deduct lang sa akin ni Singlife ng uh, bayad ko sa month of October. Every twenty-two po kasi ako. Auto-deduct po yun sa GCash ko. So, bali dalawa kasi yung aking uh, GInsure na kinuha. Yan, so active pa siya hanggang uh, November twenty. So, bali, one year na po ako dito nagbabayad kay Singlife. Kaka one year ko lang noong September. So, bali may cashback din ako dito na-receive na nine hundred forty-eight nung naka one year ako. At nakuha ko rin yun. At ganun din sa isa kong plan, insurance plan. So, ayun mga ka-nice. Meron po kasing nag-comment doon sa aking unang upload about Singlife kung paano daw mag-cancel ng uh, plan. So, yun nga din, noon ko rin gustong i-cancel pero hindi ko alam. At nag-email nga po ako kay Singlife at yun, tinuruan ako ng Singlife kung paano gawin. So, ayun mga ka-nice, sa mga gustong um, mag-cancel din ng kanilang Singlife plan, panoorin niyo lang po itong video ko at sundan para alam niyo po kung paano gawin. Thank you and bye-bye!